Guys, hello, hello, hello sa inyong lahat. Kayo ay magluto ng sotanghon, guys. Ito po ang ating ilagay, guys, ay beef, bell pepper. Ito po ang onion at saka garlic, guys. Uh, sibuyas dahon. Ang sangkay ng sibuyas at saka carrots, guys. Yan lang po ang aking ilagay, guys, sa aking sotanghon. Simpleng-simple pero masarap, guys, ito, guys. Yan, tara guys, magluto na po tayo. Yan na po, naglagay na ako guys ng oil. Yan, painitin natin. Okay na yan guys. Ilagay na natin ang ating onion. Ito ay simple-simple ang ating sangkap. Pero masarap ito guys. Kasi naka, nakatikim na ako, nakaluto ako ito. Nung una ko, hindi ko siya nabidyohan guys. Sunod, ilagay ko na ang sangkay ng ating sibuyas. Igisa-gisa natin guys. Yan. Tapos isunod natin ang ating garlic. Yan. Yan, ginlagay ko na guys ang aking beef. Yan, para magisa siya dyan guys sa ating onion at saka garlic. Yan, ang bango guys. Ang bango ng ating ano guys, ang ating beef. Ang bango siya guys. Tapos ilagay na natin guys ang ating carrots. Ang daming carrots guys. <laughs> Kasi gusto ni Aiten ay daming carrots daw ilagay ko. Yan, i-mix natin, i-mix, mix. Yan lang guys. Tapos maglagay ako ng soy sauce. Yan, lagyan natin ng soy sauce guys. I-mix lang natin, i-mix, mix. Kasi malambot na yan ang aking beef guys. Ipalambot ko na na siya guys. Para mabilis guys magluto guys. Lagay ko na ang aking pangpalasa guys. Ito ang palasa ko guys ay beef cube. Yan. Hindi ako naglagay ng oyster sauce. Kung maglagay kayo, okay lang. Kung anong gusto nyong pangpalasa nyo guys, nasa inyo na yon.
Tapos maglagay ako ng black pepper. Lagyan natin ng black pepper. Maglagay ako ng kunting asin guys kasi matabang guys. Lagyan natin guys ng asin. Tapos maglagay ako ng dalawang asukal. Yan ang ating pangpasarap guys. Halo-haloin natin guys. Ito ang aking sekreto para masarap guys. Bitchin Ajinomoto. Ito po ay optional lang guys. Kung sa inyo, kung gusto nyo o hindi. Yan ang aking pangpasarap. Shout out Dai Lorilyn. Thank you so much sa imong uh, bitchin. Yan, okay na yan guys. Ilagay na natin ang ating sotanghon. Sotanghon, sotanghon, sotanghon. Yan ang sotanghon. Yan, halo-haloin natin guys. Halo-haloin ang ating sotanghon guys. Yan ay simpleng-simple. Ang mga sangkap, ito ay masarap. Yan, ilagay na natin ang ating bell pepper para ay mabango ang ating sotanghon guys. Diba? Diba guys? Ang sarap guys, natikman ko guys. Ang bango. Yan ay luto na po yan guys. Ilagay na natin ang ating pang-garnish. Ito po ay dahon ng sibuyas. Yan guys, ang ating sotanghon guys. Yan po ang ating sotanghon guys. Ay luto na yan guys. Ang sarap. Bye-bye!